Kaya unjo ka? <laughs> Bako pa karangihi na.
Hala.
Nagwapa kay siya.
Char! Fairness sa legs mo daw eh.
Oh, yeah. Ganyan din maglakad ang mga model.
Oo, okay, para ko.
Oh, kay mabalahibo yan, babae.
Oh, hindi siya ano, panlalaki yung balahibo makapal.
Yan, we gotta go to.
Hanggang ilang oras yan?
Oh, hindi.
Mangga!
Hindi masakit.
Di ba siya masakit?
Oo. Yung heels niya maganda ilakad.
Pag model, Pat.
So, ganito dapat tumawid ng tulay.
Ang model? Ninay Raman day. Ninay Raman.
Runway challenge.
Si Bako. Si Bako. Ayaw, day. Buang, oh.
Welcome to Buaya Park. Ang tulay ng mga buaya.
<laughs> Mga feeling social.
Malaglag tayo.
Pero in, in reality, maglakad.
<laughs> Tinuod ba yan? Alam, init na nabuang yung panahon na. Kaya na umuulan ngayon, mainit na.
See, it is just, ano, um, ang tag nito?
Passing by. <laughs>
Watering the plants.
Ah, namunya, grasya. Giba.
Ganito kahirap sa amin.
Isip ako, isip ako.
Ganito kahirap tumawid sa amin.
<laughs> Isip ako.
Lugar.
Hi, kuya.
Yung social ka pero nakabundok, taga-bundok ka.
<laughs>
Yung puro putik. Ang ganda ng ganitong cup talaga ng shoes. Ganito yung bragais, mas, mas,
No.
Yung hindi nakaka...
mas ganun lang yung bragais, oh.
Oo.
Parang papunta ng wedge, wedge, ano. Kasi,
Pa-wedge. Ah, ginawa ko.
Di ba?
Wala, day. Hindi, day.
ayun nga, basta please ganda.
Ay, hindi, kita din nahulog na.
Ganyan po, ganyan po yung mga model.
<laughs> Kaya, ito na maglakad. <laughs> Ginawa ko. Ala, nice ka ay. <laughs> Hindi ka. Ako bubo na. Namasay na ako bubo kidugi kay.
So, sakay na tayo sa ano, gaya magkape na buta.
Oh.
Sakay tayo ng ating car.
Sakay naman sa amin.
Ayun.
Porsche.
Ayun na color blue. Kataran na ni Ma'am Shi. Si Ma'am Shi ang tagyana. Ayan.
We're going to, actually meron kaming dati, meron kaming Porsche, di ba? Ay Lamborghini. Pag pumibili kami ng bulaklak, Lamborghini ginagamit namin.
So ngayon,
Porsche.
<laughs>
So, yan. <laughs>
Grabe ka na. Tabok. Yan.
So now, pag-judge tayo, dapat social tayo kasi we're invited. Ganito kaganda. Ito yung Porsche namin.
Yan, ang ate.
Color blue.
<laughs> Katerno ni Ma'am Shi.
Ako pala may ari.
Oo. Let's go.
Dito kasi.
Sa kabila?
Ah!
<laughs> Si Bako.
Tara! Sakay na kami. Tara, let's go!
Ah, let's go. Inta siya.
Ayan, alis kami.
Grabe ang mukha.
So we're going to Balingasag Moist.
Familiar na gining foil. Ay, dugay naman din eh. <laughs> Ako dito din sa farm green ko.
Magbasa na ka?
Guys, ang moist. Dito na kami. Na mga boys. Ah! Ah!
Bye!
So,
Dito na sa kuan dyan. Kana makasulod ang sakyanan na mag-ato bang yun ng guard. Ay.
Dire
Kaya na kuya.
Ayun, dito na sa makasulod ang...
Dali.
Up there.
Dato mo. Naman din nagsundo.
Ah.
Asa daw?
Hmm.
Ayan,
Ano gita ni? Ano ni? Okay na lang ay open na daw.
Dali.
Okay. Let's enter the spa. Ah! Agri, agri, ginoo ko. Agri, Jesus Christ. Agay, ginoo. <laughs> Okay. Sige lang ka na. Sunod din dyan kaya.
So, wala ko.
Sa conference room ya.
Sir, diretso lang ko mo sa Atrium, dayon conference room.
Atrium po. Okay, thank you. Thank you po.
Okay, welcome.
Hi. Pak ng school nila, Chuyans.
Pero ako sa
Diyan ako naka-host ng wedding kadalawa.
Dito pala ang
Ah, pinaparent nila yan?
Oo, sa conference ka na.
pala ang ground.
Ito yung, dito sila napapractice sila Chuyans.
Paring Abby and Joy.
Yeah. Let's go.
Ay, yung mga nagmi-makeup na.
Uh-uh, yung mga student trees. Ah.
Hi, Mar!
Hi there. Hi, good afternoon. Hello, wait lang. Ayun yung jacket. Ibang department kasi sila doon. Si Wala pa kay ka.
Good evening po. Welcome to my...
Hi. Igwa pa kay ka.
<laughs> Thank you po. Welcome, myself. Hi! Hi!
Yes.
One time na.
First dito guys. Wala pa nila na-deliver?
Wala pa kay manggat pa ni siya dire.
<laughs> Ah. Ang ganda ng mga candidates.
Hello. Ilang nakabulan?
Uh, hello.
Three years na ni gibungot na ni.
Ah. <laughs> Buing.
Hi.
Yeah.
Hi, babe.
Kasi kayo magpapasa lang siya.
Lugta ko ba?
<laughs> Buing.
Nasa sa school yan. So, sige na.
<laughs>
Pa.
Hi, ma'am.
Hello. Gabi. Pasensya na kayo ha. Asan na ba?
Ikaw pa pa sa meeting.
Sila may i-judge ko? Sino ba may kaso? Ikaw ba yung friend ni Kwan? Ah, hello. Magkano yung score gusto mo?
Oo eh.
Hoy, walang friend-friend dito ha.
<laughs>
Ay, C R na rin, ma'am? Sure.
Andre.
Gusto ko akong dugo, manggod.
Manghihina pod ka.
Mukaan ka?
Dili, abot sa niyo eh. Murag, minupos na siguro. Or last pa.
Ito ng third judge.
Ang gwapo tsaka ganda ng mga judge.
Oo, parang ang dala natin pangit. <laughs> Siya ra- Ay, kaibigan natin ano.
Uy, kaibigan natin yun! Sira ulo ka.
<laughs> Murag siya ra ang pangit. Lagi, asa man to?
Bakit niyo po, hindi, question lang, bakit niyo po naisip na si Brenda? <laughs> Sabi no, sabi ng mga basher, wow, nahihiya.
<laughs> Pang feeling gwapa po niya. Ganda nila. Pami
Parang yan sa ng highlighter.
Kaya nga eh.
Paminaw sa ba? Giabot ang gwapo kayo mga judge, gwapo kayo na.
Kaya nga, hi, hello po, ma'am, water, gusto niyo po?
Nganong apil ka? <laughs>
Or baka gusto niyo po ng pa? Sure mo nga ako yung ikuha nila. Excuse me.
Hala!
Gusto mo suntukan?
<laughs>
Huwag mo naman patayin.
Yaya, water please.
Alam ba ah, pwede na.
Tayo ka nga, ma'am.
Busy ka man.
Ito na.
Sexy, o, di ba? Woo! Wala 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 pag-aahit, you know.
Ngayon,
Britney, ayos sa buhok, Britney, kay murag, oh, Ginoo ko na may kitikiti ang ulo.
Iba ba, iba pa lang.
Ay, sa, magtanggal sa buhok ha, kay.
Wait lang.
Ingkod sa
I-shot lang muna yan kasi.
dito dito.
Kay murag ko gikan, murag gikan pa ko sa parlor, manggod.
Iya gikuan kay para tsada dyan.
Ay!
Ito.
Wala pa.
<laughs>
May, may tigyawat ka kasi.
Yung mga pimples, yung mga dandruff, nagulbo-ulbo na. Murag mali kita gyud niya ang lagi na. Pwede ma-appeal lang ko, appeal lang ko yung judge. Yawa, murag dili gini tinuod.
The Team Hugyaw. Ganana.
Kaluk-luk yung sa amin.
Yung suklay.
<laughs> Puntahan mo gud na.
Ay, mawala na.
Oh. Set. Prepare.
Na.
Ano na.
Dito, dito. Wala. Hindi ko ito gano'n.
Hindi na kanila niya. Okay na.
Tata.
Ginoo ko.
Dahil siya kay lamingon pa mo siya ito mo pa.
Yawa.
<laughs>
Kamera na si Liza.
Sige ra.
Liza.
Baho lagi na.
Di ba may gamit ani?
<laughs> Pwede na to, sir. Dito na mo magtam holding area man ninyo, sir. Hindi ko mga candidate may nagkuha na. Boring. <laughs>
Boring.
Ano na to, barkada ni ko, ano, Abi? Hindi dahil. Ah, yung kailan niya.
Okay,
Ah, oo, lagi.
Ina nga balbon lang gid ko ha kay magtuo lagi kay balahibo mo.
Ah, the staff, ang mga kagalang-galang.
Yung Casper. See po.
Ay.
Kaon na dayon kay para magtawtad makasugod na ta.
Ah, kaya sila, nagkaon na sila?
Mana manang judges, dungan mo tanan judges, dungan sa tanan judges.
Ah, okay, sige.
Apil na din ano kita prepare na.
Apil na si, apil na mga candidates na.
Mana nagkaon na na.
Ay, nagkaon na sila?
Luspad na na sila sa tungod sa pageant.
Na.
I-briefing kaniya sa kuan judging.
Sa Q and A, paano nyo kung wala, unsa ni sila, what's, what, paano pag, wala balita ko mo.
Joyas, nandito si Joyas, guys.
Kaya pinako sulod.
Nasabtan na ni. Nasabtan naman kaniya.
Bahala sila.
<laughs>
Pila pag delete all.
Um, good evening, judges. I am Evan Magsayo, your pageant director for Mister and Miss Kumbaya. Briefing lang ko regarding sa flow nato.
Murag walay mo daog nila.
Uy.
Hoy, basig i-question ninyo ang mga kuan, mga score-score ha. Bahala mo diya. Ako dili gid ako dawaton basta mag-judge ko kay feeling nako dili ko credible basta mag-judge kay obe ko sa kadaog sa pageant ha og murag di ko ka ba English siya.
Wala, judges decision is final. Oo. Um, eh, sa Q and A is ako siyang gi-allow to uh, use any language.
Gamay lang. Kung gusto niyo makadaog sa ako ang part, Tagalogan ninyo para masabtan ako kung haong ba yung kuan kay base ko niya mag-English mo niya, di sa ko kasabot para di sabot. Matigaan gid mo zero. Prangkan lang ko daan kay di ko kasabot og English. So ayun na lang English ha. Pero kung mag-English mo, kasabot basic basta nalay thank you sa last.
<laughs>
Ha?
Pwede ba ito Bisaya?
Ay, nawala na.
<laughs> Ala, guys. Ala.
Karon pa lang daan to na lang ka. Grabe, retouch na ako na, sir. Hindi ka lang. Mag-off na dito.
Pwede ba ito Bisaya?
You look Hi, you look so familiar.
Mag... <laughs> Wala mo mag-answer yung question.
Apil ka?
Pwede ba ito Bisaya?
Ah, I'm sorry.
Magbisaya.
I know, I don't understand Bisaya man gud.
<laughs> Feeling.
Hay, jarot na nga kabalo kay kay dili niya ko English. Basta sila dili ka intindi.
<laughs> May English speaking na sila.
Kulbaan di ko sa ingano si questionan ko ba. Ay ninyo tanawa ang kuan na score. Bahala mo diya.
Miss Brenda, nay gusto magpa-picture sa
Ako'y labot.
<laughs>
Oh, sige.
Hello, tayo.
Proceed na, proceed na. Judges, dinner na daw yun ta. Ready na atong dinner. Pwede na ta magkaon kajut para makasugod na rin ta. Sige.
Smile.
Ay, huwag mo i-ganon, di. Huwag mo i...
Ayun, thank you. May pa-airdrop din ko dito si Mommy, ah.
Ah, Yes, D.
<laughs> Uh, ina, nagkuan na.
Ako sir daw. Ako sir.
Birthday. Bonjour. <laughs> Charot lang, nag nagpagpag sila.
Get, get!
Go na.
Bakit ako agad siya?
Sila, sila, sila muna mauna sila ba? Kayo na, sila na pa.
Yung mga judges
Ah, ayun na sila sa
Ano na ba? Magamit ko maring namin. Hindi pa namin naasikaso.
<laughs> Kayo.
Thank you for coming sa birthday ko, ha.
Hello? <laughs> Guys, Brenda, nandun na sa ano, nandun na siya sa, hala, sabi ko, sa ano, sa backstage. Kami naman ay dito kami dadaan sa front dahil manonood kami. <laughs> Ay, ginoo.
Number? Ay, imong number mo ra gyapon to.
Siya ba dito?
Nalimot ko sa number man gud, na-delete man siguro. Ah, imong uyab mo ra gyapon.
Kuha na lang dala na. Kuha na lang again.
Mo ra gyapon yung uyab.
Kuha na lang again na.
Mo ra gyapon.
<laughs>
Yawa to nga drive nga guard uy.
No, diretso na tato.
Visit tara mo dito. Ibram yung Yo, ang guard na namin ang mga agi unta patuyo.